Ayan. So good morning po sa inyong lahat. Welcome back sa ating YouTube channel mga master. Nandito na naman tayo para sa isa na naman panibagong episode ng LALAMOVE. So ang tagal natin hindi bumiyahe mga master. Ngayon lang tayo bumiyahe. Kasi ano, tawag nito, wala akong gana bumiyahe nitong mga nakarang araw. Tsaka until ngayon naman, no, dahil sa bagong update ni LALAMOVE na ano, pinaburan na naman yung mga kliyente kagaya nito. So ngayon mga master, sobrang sobrang baba ng fare ngayon. Sobra talaga, as in napakababa na ng fare. Yung tipong gasolina na lang ang ano, ang ipambabayad sa'yo, tapos wala nang sosobra. So ganun ang kalakaran ngayon sa LALAMOVE. Pero ang nakakainis nito mga master, kasi parang nakakaloko din eh. Sobrang baba ng fare, tapos magpapadala sa'yo ng mga notification si LALAMOVE. Ang mga nakalagay doon eh, bumiyahe na, mataas ang fare ngayon, kikita ka ng malaki. <laughs> Nakakainis yung ganun, ano, yung tipong baliktad yung totoong nangyayari sa mga notification nila na pumapasok sa'yo, no? So meron man maganda-gandang fare kagaya nitong ano, kagaya nitong nakuha natin, no? 200 ano to? 223 papuntang Taytay. Pwede na to mga master. Pero ang original price nito is nasa 100 ano lang, 167 lang, 160 lang sa yata. Nagdagdag ng ano, ng 60 pesos o something ganun. Kinuha ko. Ngayon, ito naman ang malupit dito mga master. Naghanap ng scooter type. Ang ipapadala 60 pieces na leche flan. Diyos me, sobrang dami nun mga masters na leche flan na 60 pesos, 60 pieces. Hindi kakasya yun sa motor. Kaya pala, ito naman yung mga ganito, medyo nagdadagdag. Ang problema naman, sobrang buraot naman ang booking nila. Tapos ayaw, tinatawagan ko, ayaw pang sumagot. So pag ganito, auto-cancel sa akin to. Ayaw sumagot eh. Hello po ma'am, good morning po. Ma'am, ako po yung ano, LALAMOVE rider ma'am, na pipick up sana. Pipick up sana sa ano, Las Piñas. Ma'am, ano po eh, kayo po ba yung nag-book sa LALAMOVE po o sila? Ayun, may problema po tayo ma'am eh. Hindi po kakasya sa ano ko, sa motor, sa scooter. Yung ano, yung ang dami po pala nun, 60 pieces na ano.
Oo, ma'am. Kasi may double book kasi ako, ma'am. Kaya wala nang paglalagyan. Oh, ano lang po, ma'am, i-change rider nyo na lang para hindi kayo mag-book ulit. Mag-change rider lang po kayo. Yung wala pong dala. Oo, kasi hindi ko po madadala. Pwede yung isa lang, kaso <laughs> wala akong hahawakan ng isa eh. Ah, sige po, ma'am, pa-change rider na lang po. Yung wala pong dala, ma'am, kasi ako meron na po akong isa eh. Ah, hindi, eh, maglagay po kayo ng note, ma'am. I-edit nyo lang yung booking nyo, tapos ilagay nyo po sa note na ano, yung walang dala, walang kasama. Kasi baka ma-pick up din na may dala, hindi rin makukuha. Pag-usapan natin yung ano na yan, bagong update nila, alam mo kung maganda ba yan. Pero dito muna tayo mga master sa ano natin. Bakit hindi na tayo bumabiyahe sa Lalamove madalas? Isa na rin sa mga dahilan yan. Kaya ako hindi ako bumabiyahe dahil nga sa sobrang baba ng fare. Talaga, makikita mo, tingnan mo na lang, sample. Bacoor Antipolo, 167. Imagine mo kung gaano kaburaot yung fare na yan. Bacoor hanggang Antipolo, 167. Saan ka nakakita no, mga master? Tapos meron pang pooling service ngayon. Yun yung kapalit nung ano tawag nito? Yung ano tawag nun, yung Saver, di ba? Binago lang nila pero mas pinababa pa yung pooling service eh. Grabe, nakakabaliw yung ano ngayon, Lalamove. Ano bang plano ni Lalamove, no? Talagang ginigipit niya yung mga rider ngayon, sobra. Kaya po ako hindi ako bumabiyahe sa Lalamove ngayon. Bihirang-bihira na ako bumiyahe mga master dahil po sa ganyang ano, fare, sobrang baba. Minsan nasa bahay ako, tumitingin ako ng mga booking. Talagang ano, hindi ka <laughs> panipaniwala yung mga lumalabas na fare kasi Las Piñas hanggang Antipolo, nasa 160 na nga lang din eh. Wala ka na makitang 200. Yung 200 nga mababa na yun eh. Lalo na yung 160 mga master, mas pinababa yun. Talagang olat yun mga master. 19. Nako. Mukhang wrong pin pa mga master ah. 20. 24. Nandito na po ako sa may ano eh, Bonggambilya Street sa may...
Sir, po yung tawag mo.
Oo. Opo.
Bali yung isang number dyan, siya po yung magpapadala.
Ay, pa ano na lang po advice kasi tumatawag po ako sa kanya, hindi po sinasagot yung tawag ko. Ano ba yan? Ang baba na ng fare mga master, tapos ganito pa no. 26 oh. Ito lang yung Bougainvillea eh.
Wala nang iba. Ayan, 20, 23, 21. I think ito na yung 20. Baka dito. Ito pala eh. Ayun.
Hello?
Sir, nandito na po ako. Nakita ko na yung ano nila, yung bahay nila. Bakit po ganun yung number doon? Walang 20, 19 tapos 21 agad.
Magulo nga dito.
<laughs> Sabi ko ano nangyari dito. <laughs> So ayan mga master, meron na tayong isang booking, no, papuntang ano, papuntang Pasig. Kaso napakahirap sabayan. Wala tayong makuhang kasabay. Kanina pa tayo, mga 20 minutes na rin tayo nag-aantay ng kasabay. Ang tumal ng booking, grabe. Wala tayong makuhang booking kasabay ah. Antay talaga tayo nito mga master. Hindi ako lalakad hanggat walang kasabay ito. Kailangan may kasabay ito kasi lugi tayo kapag ano, bumiyahe tayo ng dire-diretso lang natin to. <laughs> Eto mga master, meron na tayong ano, meron na tayong booking, no? Papuntang ano, waiting time, queuing service. Sige, tirahin natin to. Okay, so ngayon lang ako kukuha ng queuing service mga master papuntang Cainta. Ayan, may kasabay na tayo. Hello sir, Lalamove, ano po ito, rider? For pick up po? Oo. Saan po? Ano pong pipick upin dyan, boss? Ah, sige, sige. I-text nyo na lang po sa akin. Malapit na tayo sa ating, ano, sa ating pick up. Hindi ko na itanong kung anong dadalhin natin, pero okay lang. Mukhang ano naman eh. Mukhang maliit lang to. Sabi na lang sa guard na magpi-pick up kayo sa Meat World. Sabi ko, ano daw pick upin?
Oo.
Wala pa reply.
Dapat.
<laughs> Ayan, nandito na tayo mga master. Pambihira. Ano to? Ang tawag nun? Frozen. Hindi ko alam kung gaano kabigat tong frozen na to dito. Loading number 20. Huwag naman sanang parang cargo to, no? Tagal. Matagal pala dito. Alam na nilang
The number you have dialed is currently
matagal pala dito. Alam na nilang nandito na ako. Hindi pa nag-ano. Hindi pa nakailang chat-chat na ako eh. Hello? Ano na to? Naka-break time ba?
Tingnan mo to, oh. Kaka-chat ko lang sa kanya. Ngayon, nandito na tayo, tinatawagan ko, nakadalawang tawag na ako, ay pasagutin. Tapos chat ako ng chat, text ako ng text, wala nagre-reply. <laughs> Wala naman ibang linoloadan dito. Ako lang naman yung inaantay nila, pambihira oh. Tinanong ako nung dalawang naglalakad na yun kung na-assist na daw ako. Sabi ko wala pa. Tsugas oh. Pambihira oh. Yung kausap ko dito walang pakialam eh. Akala niya siguro kapag pumunta na ako dito may mag-aabot na eh, wala ngang tao dito. Akala ko ma'am, nakalimutan niyo na ako eh. Eto, para saan to?
Dito po yan. Ay. Ito po, papir.
Saan po yan? Dito?
Tapos magpiprint lang ako ng waiver saglit. Ah, magpiprint lang ako ng waiver.
Ako na yung ano, nakuha ko na yung karne. Kaso sobrang tagal ng proseso dito sa ano, sa lugar na to. Simpleng pagbibigay lang ng karne mga master. Pahirapan ka talaga. Kaya pag medyo ano, yung alam mo yon, yung mainipin ka. Tawag nito, lalayasan mo to eh. Okay. So ayan mga master. Tayo ng alas 8 mga master. 10:30 na tayo nakakomplete ng ano, naka-pick up ng dalawang booking. Sobrang tagal. Kaya pag-usapan natin pala yung ano, yung bagong update kay LALAMOVE, no? Bakit? Isa rin to sa mga dahilan mga master kung bakit once a week na lang ako bumibiyahe. <laughs> Ayan. So kung mapapansin nyo, wala na tayong upload masyado sa LALAMOVE serye natin, no? Once a week na lang ako kasi nga dahil po sa nangyayari ngayon sa LALAMOVE, no? Kung dati almost every day may part-time tayo dito. Ngayon, part-time na nga tayo pero once a week lang ako bumabiyahe. So talagang super part-time. Dahil po ito mga master sa ano, sa linabas na naman ni LALAMOVE na panibagong policy niya na syempre ano na naman to, anti-rider. So imagine mo, ang mahal ng gasolina, Tapos, ang lalayo ng mga booking. Tapos, ang daming buraot na nagbubook. Sobrang lalaki. Ang daming pasaway na nagbubook. Tapos, ang ginawa ni LALAMOVE, binabaan pa niya yung fare. Akalain mo yon, hindi naman nagbabago yung distansya ng ano eh, ng, 'di ba? Ng mga lugar. Tapos hindi naman bumababa yung gasolina. Pero ang nangyayari, binabaan pa niya yung ano, kung binabaan pa niya yung fare. Tapos ito malupit, ito nakaka-bad trip niya mga master. Magpapadala siya ng mga notification sa'yo, tapos sasabihin niya, kumuha na raw ng booking at mataas daw ang kikitain ngayon. Di ba nakakaloko yung notification na yun? <laughs> At kikita daw ng ekstrang mataas daw ang fare ngayon. Baliktad. Nakakaloko mga master. So ayan po ang dahilan kung bakit hindi na ako masyadong bumabiyahe. Halos once a week, twice a week na lang po tayong bumabiyahe mga master. Talagang hindi na ako excited bumiyahe sa LALAMOVE. So ayan, kaya ngayon tayo bumiyahe. Huwebes na nga ngayon eh. So Huwebes na, bumiyahe tayo ngayon. So kaya gagawa lang ako ng vlog tungkol dito sa bagong update ni LALAMOVE kung ano ba magiging epekto nito sa mga rider. Siyempre mga master, napakalaking epekto nito sa mga rider. Unang-una, dun sa kitaan ng rider, di ba? Talagang sobrang baba ng kikitain, ng kinikita na ng rider ngayon. Maliban na lang kung talagang malupit ka mangontrata mga master, yun po pwede pa. Pero kung ikaw eh patas ka lang lumaban, no? Yung tipong kagaya natin, sa booking lang tayo umaasa kasi yun lang naman talaga yung ano, egul, no? Kasi nga, yung mga dating booking mga master na kinukuha natin, yung mga tag 200 plus dati, ngayon 167, 170, ganun na lang. Yun na lang talaga, promise. At hindi po nakakatuwa yung ganun, no? Para sa mga rider. Kasi ang gasolina naman, pataas ng pataas eh. Wala namang mababa ng gasolina ngayon eh. So, anong magiging epekto nito kay LALAMOVE at sa mga rider? Unang-una, ang epekto nito sa mga rider, hindi na talaga babiyahe, no? Yung iba hindi na bumabiyahe, marami nang hindi bumabiyahe. Tayo, hindi na tayo bumabiyahe madalas. Once a week na lang tayo bumabiyahe, twice a week, yan, ganyan. Bumabiyahe lang ako mga master kapag may nakikita akong booking na maganda. Na okay, yung sa tingin ko panalo, kahit papaano. Pero pag yung lumalabas yung mga tag 80, tag 120, tapos ang lalayo. Yung mga 20 kilometers pero ang fare lang niya 90 pesos, 100, ganyan. Hindi na ako babiyahe sa ganun. <laughs> So ngayon, para kumita ka ng 200 sa isang booking, kailangan mo bumiyahe ng at least 30 kilometers. So ganun ang ratio niyan mga master, sobrang baba na. Siyempre yung mga mahilig mag-compute, kagaya natin, nagko-compute ng expenses at saka ng distansya, makikita mo agad yung diferensya eh. Pero yung mga gahaman sa booking, hindi yan kasi kuha ng kuha lang yan kahit lugi yan, okay lang sa kanila. Ang katwiran nila, importante may kita. Pero actually sa mga ganyan mga master, sobra, meron man sobra, pero hindi sapat. Konting-konti lang. Para ka lang magpapagod. Hindi mababayaran yung pagod mo dito mga master. So, yan po ang dahilan. No? Siyempre, kukonti yung rider ni LALAMOVE. Eh, parang linuloko lang kasi ni LALAMOVE ngayon yung mga rider eh. Yung mga rider naman kasi nagpapaloko. Kuha ng kuha ng booking. Ako, tip ko talaga dun sa mga babiyahe, huwag kayong kumuha ng booking na lugi. Yun na lang. Alam ko maraming luging booking talaga, sobrang dami. Pero hayaan nyo magdagdag yung ano, hayaan nyo sila magdagdag. Huwag kayo tatanggap ng ano, ng dagdag 20. Diyos me. Pabili na ng candy yun eh. Talo pa rin kayo doon. Hayaan nyo magdagdag ng mga 50 pataas, mga master. Huwag kayong mag-agawan sa booking para naman di tayo nagmumukhang kaawa-awa. Di ba? So, yan po yung ano, yung dahilan kung bakit ako hindi na bumabiyahe madalas sa LALAMOVE. Okay. So, ayan mga master, na drop off na natin yung ano natin dito sa may Cainta. So, pupuntahan na natin yung ano, Cainta, Pasig to, Pasig pala. So, puntahan na natin yung isa natin sa Pasig, no? Cainta pala. <laughs> Ang binigay sa atin dito, dapat 175 lang. So, binigyan tayo ng 190 pesos. O, pwede na rin, no? At least nagbigay. 190 plus. So, kikita rin tayo mga master ng ano, 200 mahigit, no? 406 pesos pag na-drop off natin tong isa. Okay. So, yan mga master, nandito na tayo sa ano, sa drop off natin. Ayun mga master, dadagdagan pa. 60 pesos. <laughs> Very nice.
Okay na. <laughs>
Sige, okay na.
Okay, teka, meron po.
Thank you.
Dito po, sa lahat ng booking natin mga master, kumita tayo ng 470 ano. 470, tama ba? 476 pesos. Pwede na mga master, panalo na yon. Dito lang naman tayo sa may ano, Cainta. Kaya mga master, dito tayo sa may Pasig. Ang hina ng signal dito. Wala, hindi ako makakuha ng signal. Baba nito, oh. Pasig to Cavite City, 236 lang. That's 40 kilometers. Ganyan kababa ngayon ang ano, ang Lalamove. Kaya wag talagang kuha ng kuha ng booking, no. Tingnan mabuti kung ano yung booking na kinukuha mo. Kasi pag swipe ka lang ng swipe, talagang malulugi ka sa ano, sa gasolina. Sa mga baguhan, ito yung madalas na nadadali, no. Doon sa mga baguhan mga rider o kahit na yung mga nag-uumpisa na, no. Mag-antay kayo ng booking na matino-tino. Tsaka yung may additional, wag naman yung additional 20, talo kayo dun eh. Yung medyo maganda-gandang additional, kagaya nung nakuha natin mga master, no. Maganda yung ano, maganda yung fare. So hanggang dito sa Pasig, kumita tayo ng 476. Katumbas na yun ng long ride mga master. Mag-isang oras na mga master, may booking ditong ano, Pasig to Cavite City, yung kanina pang booking. Wala pang kumukuha, nag plus 118 na siya, wala pa rin kumuha. Tapos kinancel. Ang ginawa, binalik yung ano, 236, ayan oh. Eh kung doon nga sa plus 118, walang kumuha eh. Sa 236 pa kaya. Pasig to Cavite City, pambira, napakakuripot. Alam ko nang pipick upin dito yung mga pizza, ay mga ano, yung tawag nito, yung napick upan ko na to eh, yung tawag doon, yung kakanina nakabox, buko pie na sobrang dami. Yan, dito to eh, napick upan ko na to eh. Punong-puno yung scooter mo nito sa buko pie. Ang hirap kumuha ng booking, sobrang baba ng fare talaga. Kanina pa ako dito sa ano, tabing kalsada. Tatambay ako dito. Wala akong ma-pick up mga master, sobrang baba ng booking.
Lipat. Lipat muna ako ng tambayan, grabe. Walang ano. Wala akong makuha na booking dito sa lugar na to. Kasi wala talaga. Okay, so ayan mga master, umalis ako sa Pasig at nandito na tayo sa may ano, C5. So habang nagda-drive ako, no, nakakita ako ng booking dito sa may Makati. So ang drop off nito papuntang Parañaque. Ayan, no. Ano to? Siraan. Nakaanda yung towing. <laughs> So ayan, ito, dito lang to sa may ano, sa may JP Rizal. Ayan dyan. So puntahan na natin mga master. JP Rizal. Pick upin na muna natin to. So nandito na tayo sa ano.
Lang dyan yung 27, walang 26.
Ah, sige po.
So, magkatabi lang siguro yan.
Merville, Parañaque.
Ah, thank you.
Ah, sige po. Salamat, ma'am. 26. Ayan, so may tip pa. Oh, may tip pa nga. So mukhang hindi nagmamadali ito. Okay, so hanapan natin ang kasabay ito mga master. So, ayun mga master, sobrang wala talaga ako makuha booking dito sa Taguig. Puro opposite, no? Papuntang south, north lahat. Ididiretso ko na muna tong ano, isa nating parcel dito sa may Merville, Parañaque. Malapit lang naman dito. Eh, kaysa magtagal tayo dito sa Taguig, diretso na natin muna to sa Parañaque para ano, doon na lang tayo kukuha sa Parañaque ng ano, ng booking. Wala eh. Mauubos lang oras natin kakaantay, grabe. <laughs> Kanina pa tayo nag-aantay.
Take the next right onto Shenandoah, then your destination will be on the right.
So, nandito na po tayo mga master sa sinasabi. 26 daw eh.
Your destination is on the right.
27. 20. Saan ba yan? Number ano yan?
20.
Ito lang eh.
28.
20?
Yung ano niya, address niya.
Green Park Beach. Merville ba yan?
Oo.
Merville, Parañaque, ang village namin malapit sa Moonwalk Corner. Ang address 20A, Shenandoah. Ito rin yun eh. Ayan, dito lang yan. Ito 26 to eh. Itong hilera na to.
26, number 20.
Oh, dun, 20.
Diretso lang po to.
Hindi, may mga number yan. Ayan oh, makikita mo. Tingnan mo yung number ng bahay.
20 yan.
Oo. Ayan, pababa yan, 20 papunta ron. Kasi ito pataas eh. Ito, Shenandoah na to eh.
Thank you.
Tao po. Lalamove delivery po. Kay attorney. Ayan. Oo. Okay na yan ah. Ayun oh. Ayun oh, yung kanto, yan, yung kanto na yan oh. Yung nasa kanan mo, yung kantong bahay. Hindi kasi tinitingnan yung ano eh, yung address eh. Yan mga master, tapos na yung ating ano, biyahe. Tatlong booking lang nagawa ko ngayon. Grabe. At ang oras po ay ano na, anong oras na ba? Alas 3. So ayan. Hindi na tayo magpapahapon kasi wala talaga. Egol talaga yung ano natin, biyahe natin ngayon. Minsan na nga lang tayo bumiyahe. <laughs> Talagang ano, mahina. Naka ano lang tayo mga master, naka 400, 500, 600 sakto. Sarado 600 pesos lang yung kinita natin sa tatlong booking. So, okay na rin kahit papaano. Kaso lang talagang wala eh. Sobrang ano, sobrang baba ng fare mga master. Ayan, tingnan nyo naman. Ayan no, 78. Malayo na yan, 78 na yan ha. Parañaque Marikina, 160. Sobrang baba mga master. Las Piñas Caloocan. Ito medyo mataas yan, 229. Kaso hindi na tayo pupunta dyan dahil sobrang traffic na ngayon. Eh, goal talaga mga master ang booking ngayon. So siguro sa susunod na araw na lang tayo babiyahe pag sinipag tayo ulit, no? So yan lang muna mga <laughs> master. Maraming salamat sa pagsama nyo rito sa biyahe natin. Magkita-kita po tayo sa susunod na update. So yan po ang ganap sa unang biyahe natin ulit, no? Ngayon lang tayo ulit bumiyahe.
At medyo negative po yung kinalabasan. Okay, so bawi na lang tayo kung makakabawi tayo sa susunod na biyahe natin. Alright. So, yun lang po. Maraming salamat sa inyo lahat. Lalamove, ano na ang ginagawa mo sa mga rider mo?